Uh, kumusta mga kaisarugman? Uh, welcome back po sa ating YouTube channel. At uh, andito tayo guys sa bahay sa Calamba, Laguna. At uh, tulad ng dati, tayo uli guys ang tao dito sa tindahan. Uh, gawa ng uh, uh, pumasok na sa school yung dalawang anak ko sa Calamba Institute at saka sa National University yung isa naman. Kaya tulad ng dati, ako na naman yung bantay dito sa tindahan. Ayan. At uh, aking ipapasilip uli ang aming tindahan guys. Ayan. <clears throat> At may ilang sakong bigas tayo guys na uh, binibinta. Mayroong tig fifty ang kilo, mayroong fifty-six, may sixty, at uh, hanggang sixty-two po yung uh, price ng bigas natin. Ayan. At uh, nagdagdag tayo guys ng counting grocery dito sa harapan. Ayan. Kung mapapansin nyo, nilagyan ng asawa ko yung narito. At saka dito sa taas. Uh, isa rin kasi ito guys sa mga gustong-gusto ng mga bata na mga inahanap kaya binili ng aking asawa. Ayan. At uh, mabenta rin guys ang bigas. Saglit lang ang uh, isang sako. Ayan. At uh, nagpa-deliver tayo guys ng uh, mga grocery. Itong mga nakakahon na to, pinadeliver natin. At uh, ito pa sa ilalim.
At uh, <clears throat> nagdadagdag tayo guys ng nagdadagdag na ating mga paninda. Ito yung, ito lang yung libangan natin guys pag nauwi tayo dito sa bahay. <clears throat> Ayan. At uh, pinasilip ko lang guys ang aking mga paninda. <clears throat> At uh, may bulaklak at saka uh, Happy Valentine's. <clears throat> At uh, Happy Valentine's nga pala sa ating mga followers, sa ating mga subscriber na patuloy na nanonood sa ating mga ina-upload na video. Ayan. <clears throat> At uh, may nilagay tayo guys na camera. Ayan. For uh, safety purposes lang guys, kaya naglagay tayong camera. Ayan.
At may pansit bato tayo guys na galing Bicol. May mga nag-order sa akin guys na pansit bato na dadalhan natin mamaya pagluwas ko ng Maynila. Ah, bali limang kilo yung order sa akin guys. Kaya magdadala tayo. Pansit bato. At uh, yan po guys ang uh, ating munting tindahan. Pinasilip lang natin guys. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog at uh, sa sunod uli guys, update ko na naman kayo. Bye bye.